<clears throat> Yon, shoutout mga kadiskarte. Andito po tayo ngayon sa Petron Carmona. <clears throat> Dito sa may ano yan, sa may circle, ayun may circle. Oh. Yun sa papuntang SLEX doon. Tapos yun dito, papuntang paakyat. Yun doon, yun, doon. Tapos na po tayo mag-unload. Isang drop lang po tayo ngayon mga kadiskarte. Swerte. At swerte talaga. Binigyan pa tayo ni Kuya ng pangmerienda. O, diba? One drop, tapos may pangmerienda pa tayo mga kadiskarte. Swerte. Ayan. Salamat po. Po yan, Petron Carmona. Carmona, Cavite. Ayan. Ayos. Maya maya maghapunan na tayo. Hanap tayo ng mga kainan bago tayo bumalik ng Rosario Terminal. Yon, shoutout mga kadiskarte. Ang mga nasa biyahe ngayon, ingat-ingat po tayo sa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Shout out.